Oops! Maliit na C C T V ba ang hanap mo? Yung pwede mong gamitin pang spy? Baka ito na ang hanap mo. Tara, set up natin. So kapag nag-check out ka sa akin, ito nga pala makuha mo. Siyempre una, yung ating C C T V. Pangalawa naman yung ating pin. Pangatlo yung ating manual. Siyempre kailangan natin ng power bank nito mamaya. Hindi nakasama yan ha. So siyempre, una, saksak muna natin tong mini camera natin sa ating power bank. So ayan na siya. Ang next naman natin gagawin dito is, siyempre, set up natin sa ating cellphone. So una, siyempre, dapat download muna natin yung B three three Pro na application natin. At pag na-install nyo na yan, buksan na natin. Tapos pagdating dito, punta muna tayo sa Wi-Fi setting ng ating cellphone. Long press nyo lang. Tapos hanapin nyo yung M V na file name na yan. Ito yung pinaka, uh, Wi-Fi hotspot ng ating mini C C T V camera. So click lang natin, kailangan mag-connected. So ayan, dahil connected na siya, balik na tayo sa ating application. Guys, kapag meron lumalabas na ganito, i-decline lang natin parate. Okay? So ngayon, nandito na tayo sa may application. Para mag-refresh yung ating C C T V o para lumabas yung ating mini camera sa ating, ano, sa ating application, slide down lang natin guys. So ayan na siya. Add camera lang natin, add device. Tapos ito na yan, play lang natin guys. Tapos mag-set tayo ng password. So sa akin, simple lang natin. So click na na kapag okay na yung ano natin, password natin, click na natin yung confirm. So ayan na, kapag nagganyan na siya, nag-play na yung dito niya, click na natin tong pinaka-play natin. So ayan na siya guys. Ganyan yung itsura niya kapag nagamit na natin. So ayan na siya. Cellphone. So napaka-basic lang guys kung paano yan install. So ano na ang ginagawa mo? Tara, check out ka na sa basket ko. So yun lang guys, dahil okay na yung C C T V natin, nakapag-setup na tayo. Baka pwede kayo makahingi dyan ng meow likes at meow heart. Pa-follow na rin po tayo dyan at pa-subscribe na rin. Thank you so much guys. Goodbye!